Hmm, ang bango, grabe. Sugar. Di, huwag ka maingay. Doon ka sa sala. Sugar. Mix. First time ko magbe-bake ng muffin. First time ko magbe-bake. One-fourth cup oil. One-fourth, one-fourth. Oil. One-fourth cup milk din. Ito, milk, milk, milk. Wait lang, mix well. After ng milk, one-fourth cup ng full cream milk. Yarn. Mix, mix, mix. Gulo. Guys, time check pala. It's five in the morning. Ginawa ko to ngayon para habang tulog si Caleb kasi baka lalong magkagulo-gulo dito pag gising siya. Guys, alam nyo kung ba't ngayon lang ako nag-try mag-bake? Kasi hindi to pwedeng tansyahan. Kailangan may measurement at exact talaga dapat. Nakakasyumad. <laughs> One cup flour. All-purpose flour. Ah! Dito pala dapat. <laughs> Bawi next life. Ba't mo diniretso dun, girl? Ba yan? Hindi na natin na ganun. Di ba maganda yung ginaganyan-ganyan, oh. One teaspoon baking powder. Ayan, dapat gigintuhin natin, guys, oh. Ganyan, di ba? Yung flour, nauna na siya. Nag-swimming na yung flour. Mix well hanggang wala na tayong nakikita na flour. Ay. Siyempre, dapat maingat sa paghahalo, nor. Kapag kulang tong mixture na to, guys, dodoblehin ko kasi animan sana yung una natin gagawin. Lagyan natin ng konting chocolate. Nilagyan ko ng flour kasi sabi nila para daw mas okay pag nilagay. Kaya pala mahal ang mga cake dye. Mahirap pala talaga mag-bake, no? Ako nga, ito lang, oh. Ang sakit niya sa braso. Sakit siya sa braso. Ito na, guys. Ready na. So, six cups to. Sana enough yung nagawa ko.
Preheated na yung oven natin, kaya ingat lang din kasi mainit. Good luck! Good luck sa'yo. <laughs> Okay, twenty minutes daw. Medyo umaangat na siya, uy. <laughs> Dapat pala, nung nilagay ko yung chocolate sa ibabaw, nilubog-lubog ko siya. Kaya ayan, nakalutang tuloy siya ngayon. <laughs> Lumutang yung chocolate. Ayan, palalamigin lang muna natin para matikman natin. Parang mas masarap to kung merong vanilla. Uy, naluto yung loob niya, oh. twenty minutes nga. Sarap? Sarap daw sabi ni Ate Kaylee. Binili ko pala silicone para reusable. Ayoko nang merong tinatapon eh. Mmm. Sarap. Mm. Medyo kulang nga sa vanilla. Next time, lagyan ko ng one teaspoon na vanilla.
Sugar.
Kulang sa sweetness. Sinunod ko lang kasi sa video. So, kung medyo nakukulangan naman siguro tayo sa sugar, pwede tayo magdagdag. Hindi siya ganun katamis. Mamaya luto naman tayo ng tofu. Fried tofu with masarap na dip, tsaka ng lasagna. Guys, gagawa ko ulit. Medyo inedit ko yung napanood ko sa video. Ginawa kong uh, one half cup na yung sugar kasi nga kulang sa tamis. Medyo matamis kasi yung gusto namin. Mag-add ako ngayon ng vanilla. Bawi na ako today, guys. Hindi ko nakalimutan iganto yung flour. Ay! Nilipad! My God! Bilis-bilis habang walang hangin. Ay, ang saya pala mag-bake! <laughs> Patapos na, guys. One minute. Ito na yung second batch ng aking muffin. Hi guys! Ang next naman nating iluluto ngayon is crispy tofu and eggplant. Tapos gagawa ko ng mayonnaise dip na later papakita ko sa inyo, ha?
Yan yan.
Crispy tofu. Next naman guys, yung mga talong. Ang daming nagaganap sa kitchen, guys. Yung niluto ko kahapon na ginaya ko kay Chef Obang, dinagdagan ko lang ng sauce and nag-add din ako ng bell pepper kasi medyo kulang sa bell pepper. Tapos yan na siya ngayon. Medyo madami pa rin. At nagluluto ako ngayon ng pasta. four minutes lang pakukuluan to. This is lasagna pala. Tapos yung hindi pa nga ako tapos dito guys. Oh, dito sa tofu and anong tawag dyan? Tofu and eggplant. Yan, titimplahan na natin. Pero bago ko siya timplahan, unahin ko muna si lasagna, baka ma-overcook. Lutuin pa natin to sa oven ng mga fifteen to twenty minutes.
Ngayon, magsisisa na tayo ng tofu and ng eggplant. So, gaya-gaya na naman tayo for today's video. Ang ilalagay ko dito is, ayan, onion powder. Bumili ako ng mga ganyan, guys, kasi nanigas na yung mga una kong nabili. Garlic powder. Ayan, mga bagong bukas. Cajun seasoning. Open na siya. Spanish paprika. Aming flour na naka-plastic-plastic. And flour. Lagyan din daw natin ng cornstarch. Ito, butas na yung plastic. Breadcrumbs. Tansya-tansyahan na lang to, guys. Tulad ng baking na kailangan merong exact measurement. Mali pala yung ginawa ko. Hindi ko dapat nilagay dun diretso yung cornstarch and yung, yung mixture ko ng, basta ito yung mixture ko ng flour. Kailangan pala ay titimplahin mo muna siya, tapos i-check mo pa yung consistency niya kung magiging okay. Kaya pala nagtataka ko bakit ganun yung pagkakaprito ko, guys. So, kailangan ganire. So, yung first batch na naprito ko ay mali. Saka natin siya ibubuhos doon sa eggplant at sa tofu. Habang niluluto ko yung lasagna sauce natin at nagdi-deep fry ako dito ng tofu and eggplant, gawin na natin yung ating magiging sauce. For the tofu and eggplant, eh, nag-ready na ako ng onion. Add lang ako ng pampaanghang natin para medyo may kick naman ng anghang. Lalagyan natin to ng mayonnaise, Cajun seasoning, garlic powder, parsley, sugar, soy sauce, calamansi, and samjang. Yan na guys.
Ano niluluto mo po?
Lasagna.
Lasagna?
Mm-mm.
Okay.
Ito na yung crispy tokwa and eggplant. Tapos ito yung dip natin. Ang sarap, guys. Medyo na iba yung lasa compared dun sa napanood ko sa video kasi wala na akong samjang tsaka sweet chili sauce. Pero okay lang, sarap pa din. Lasagna naman, guys. Tapos na yung tofu. Ito na ang ating cheesy lasagna. Lagyan ko ng cheese in between para mas cheesy.
Oh, ba't may ano dito?
Pagod na ako, guys. Bukas may pasok na naman ako. Yung first batch, malapit nang matapos. Hindi pa tayo tapos, guys. I'm super pagod na. Ito na yung second batch. Yan, medyo mas maliit siya. Grabe, oy. three hours na akong nakatayo, guys, at nagluluto ng mga kung ano-ano. Para ako lumipad ng Beijing na balikan. Ganun. So, ito na yung unang lasagna. Kunin na natin. Mm. Yummy!
<laughs> Gutom ka na. Dear, luto na! Bigyan ko ng tofu si baby. Sarap!
Mmm, yummy!
Hindi pa nga natitignan.
<laughs> Tingnan mo si Caleb. Perfecto! <laughs> The, the sweetness and the saltiness mixing in your mouth is just perfect. <laughs>